Harbisin na natin to. Kasi hindi na nga humihinga. Kaya nag-iyakan na yung mga tao doon. Ni-revive-revive siya. Like, hindi na talaga siya humihinga doon. Bilis ng palakbo. Ulo yung ano day, yung tumama. Pabaunan natin si David Netong. Tinatawag niyang Devil Cookies. Yo, what's up, Coconut Poknat? Good morning, mga kasisters! For today's kaganapan ay susamahan nyo nga ako mga kasisters sa ating kaganapan.
Pors.
Ano daw? Gutom na nga ang lahat, wag lang si Inday nyo. Charot. Aga nga ako nagising mga kasisters para i-ready nga ang aking pagkain. Dahil mahirap na nga mga kasisters na magutuman tayo on the way sa ating pupuntahan, kailangan meron tayong reserve.
Dahil
Abaw, ang baba sister! Baka naman, hinga-hinga din pag may time. Ayun na nga mga kasister, no, nakarating na tayo dito sa ating paparoonan. Hindi na nga ako neto bumaba dito sa aming sasakyan mga kasisters dahil ako'y antokin.
nan.
Apan nga akong gisingin ni Mister David kaninang umaga mga kasisters dahil sobrang antok ang lola nyo.
Ikaw ba naman kasi ka-sister, no? Nanood ka ng T V, ng Netflix hanggang three A M in the morning.
Nagising na nga ako nito sa aking pagkahimbing na tulog mga kasister dahil sa sigaw ni Mister David. Hingal na hingal nga siyang bumalik dito sa aming sasakyan kung saan kami nakapark mga kasister.
Hingal. Tinig.
Tinigil nga daw ang race mga kasister dahil meron nga daw na aksidente. At ayon nga kay Bossing, nire-revive nga ito ng mga rescue team mga kasister. Ang dami ngang dumating mga kasister, helicopter, ambulansya at mga pulis.
Ans. Di pa ninyo sinama si fire truck, char.
Medyo natagalan din mga kasister ang pagdala nila sa ospital kasi nga mga kasister ay hindi na humihinga. Tapos nga ng kaganapan doon mga kasister ay umuwi na rin kami.
Tapos, nag
Nag-unload nga lang kami ng truck at dumiretso na kami dito sa car wash malapit sa aming tahanan. Dahil kinabukasan nga nito mga kasister ay may pasok na rin si Boss.
dahil,
Kaya kahit pagod na nga siya mga kasisters ay pumunta pa rin kami dito sa car wash.
kaya,
Tinulungan ko na nga rin siya maglinis ng aming sasakyan mga kasisters.
tinulungan,
Kawawa naman. Ginusto mo yan Bossing, kaya panindigan mo.
ginan,
Charot. Gabi na nga kami natapos dito mga kasister at syempre maliwanag pa rin dito sa Texas. Ito nga nagpapuyat sa atin mga kasister.
ito nga, reality,
Reality game show nga ito mga kasister. Mapapanood nga ito sa Peacock.
ka,
Habang ako nga ay nanonood dito mga kasisters, nilagyan ko na rin ito si Mister David. Para nga mga kasister, lumaki ang butas ng kanyang ilong.
para nga,
Napakaliit kasi ng butas ng kanilang mga ilong dito mga kasister sa Jumirik. Sa pagtulog na ng mga kasister, hirap na silang huminga.
ah,
Ending mga kasister, para akong may katabi na motorcycle ba. So mga kasisters, ang aga ko pumunta dito sa garden. Chinek ko lang naman, tapos may nakita tayo ditong sitaw. Ayan, harbisin na natin to. Kahit dalawang piraso lang siya guys kasi baka mag-dry. Hindi pa natin napapakinabangan niya. Baka mag-dry siya ba. Kaya wag muna natin hayaan na magkaroon ng hinog na bunga. Sapagkat subalit, di pa natin siya na-enjoy. Oh, ang dami ng bunga nitong dalawang puno. The rest, wala pa masyado. Ano kaya nangyari, no? Guys, parang uulan pa. Kahit antok na antok pa nga ako nito mga kasister, no? Kailangan natin gumising ng maaga kay si Amo mga kasister ay papasok na naman. After nga nating may paghanda ang baon ng ating bossing mga kasister ay nagdilig na rin tayo dito ng ating kasitawan.
an,
Halos mga sitaw man ang ating mga tanim for this year mga kasister.
hal, porga man tayo ng sitaw mga kasister.
Tatapos na nga tayong magdilig doon sa likod mga kasister. Dito naman tayo sa harap.
Etong
Itong mga tanim ko naman dito mga kasister ay kamutihan tsaka mga bulaklak.
hindi
Hindi ko yan tinatanim every year mga kasister, kundi bumabalik lang talaga sila.
sana
Sana all binabalikan. Charot. Maganda nga ang weather today mga kasister at hindi nga masakit sa balat ang pagkainit niya.
sana oil na dedelegan. Charot.
Yo mga kasisters! So meron nga tayo ditong Selena Gomez collaboration with Oreo. So viral to ngayon no mga kasisters. So napapanood ko to dito sa TikTok. Ang daming gumawa ng review nito. At ano nga ba ang special? Bakit ito nag-viral no? Ano special sa Oreo na to? So ito ang bagong labas na flavor ng Oreo. At ayun nga, collaboration with Selena Gomez. Dalawa yung binili ko guys kasi seven four two. Maliit na size lang siya guys. Ayan. Nabili ko nga pala ito sa H E B kanina. Kakaiba yung kanyang lagayan. Tikman natin. Binuksan na nga pala ito ng asawa ko, no, yung isa. Kasi kinain niya kanina. Guys, nauna pa siya sa akin. Tumikim. Hindi naman niya sinabi kung anong lasa. Lasang Oreo daw. <laughs> So, tingnan nyo. Sa side na to, dalawa na lang yung natira kasi kinain niya. So, hanap tayo. Ano to? Selena Tour. So, ito, Selena Tour. Di ko alam yun kung ano yun, guys. So, basta yun na yun. So, buksan natin. Dalawa yung palaman niya, chocolate and amoy cinnamon. Amoy cinnamon itong white. Mm. Nakaiba to ah. Sarap siya. Ngayon lang ako nakatikim ng Oreo na may cinnamon. Usually, ang Oreo is black yung chocolate. Black chocolate. Chocolate. Pero ito, parang may pagka-brown. Brown nga siya. Tapos yung lagayan niya is burgundy. Burgundy ba yan? Na may pagka-purple? Tayo na yun. Sarap siya, te. Mm. Sabi nila, mayroon daw ditong signature ni Selena Gomez. Check natin bawat isa kung mayroon siyang signature dito. Sa kasamaang palad, wala. So, ayan lang yung mga ano. May mga ano siya. Like this one, guys. Di ko alam kung anong mga ibig sabihin nito, no? Pero ayan siya, guys. Parang may mga art siya sa likod. Iba-ibang klase yung art niya sa likod. Ito, nakain na natin yan. Ano pa ba dito ang special? Pero ganun lang. Wala na bang iba? Ito, mayroong nota. Note? Nota? Ayan, may nota. Um, what else do we have here? Wala naman signature to buy. Puro lang pare-parehas. Ay, wala. Walang signature. Bali, ito yung hinahanap sana natin. Kaso, dito wala siya, guys. Hanapin natin siya dito sa isa. Baka sakali. Ay! Kapag ito wala, wag na kayong bumili. Amoy na amoy mo talaga ang cinnamon. Sus, wala naman! Nota lang man yan, bye. Ito. Ay, ito mo tabi. Alright, sa kasamaang palad, hindi natin nahanap ang dapat hanapin. So, hindi natin nahanap ito, guys. Masarap siya, so grab yours now. Bye! Mare, mare! Pabaunan natin si David netong tinatawag niyang Devil Cookies. Sobrang nasarapan siya dito, guys. Masarap naman kasi siya talaga, guys. Kakaiba siyang cookies. Hindi siya yung ordinary cookies na ng Oreo. Sobrang masarap siya. At nung Friday ko lang ito binili kasi Friday ako na go grocery shopping. And then, eto na lang yung natira, guys. Yan na lang yung natira, guys. Kasi yon kinain.
<laughs> Bigyan ko lang siya ng tatlo kasi gusto niya daw ng devil cookies. So, tinatawag niya to na devil cookies. So, bye guys! Papasok na si Love It Up! Chor. So, mga ka-sister! Ngayon, guys, sobrang pagod ako ngayon, guys. Kasi two days kami nga dito sa bahay, guys. Sobrang pagod ako today. Kahapon. So, anyway, kain tayo, guys. Tinapay lang ito, guys. So, mga ka-sister, lalabas muna ako dahil maganda ang weather today. Ay, biglang uminit, sis! Ano ba tayo nito? Katanim. Uminit naman bigla. So, anyway, meron ako ditong kalabasa. Naalala niyo yung video ko na last video, nagata ako ng kalabasa. Yung buto niya is, ayan, drinay ko lang, guys. Dahil itatanim ko to dun sa aking mini garden para may maani na naman tayong kalabasa for the this year. Hindi ko siya nahugasan ng maayos kasi ang hirap tanggalin yung mga ano ba, yung mga kulay orange-orange niya, ganun. Sabi kasi ng aking sister, hugasan daw kasi baka kainin ng langgam dahil matamis ang kalabasa. Which is true, matamis talaga itong klaseng kalabasa at maligat. Kaya gusto ko sana siyang itanim. At ayun nga mga kasister, no? Nagkulimlim na sa labas, kaya let's go bago pa uminit. Bye for now. See you later, alligator.